Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na kinahumalingan, pilit niyong hinuhulaan ang The Who!
The Who!
Hashtag mga Marites.
Hashtag Feelingera.
Feelingera. Oh, akin pala yan.
Okay.
So,
Mm.
Ikaw ang una ngayon.
oh, ito, ito, isa pa rin itong dagdag.
Oo nga. Kasi paisip ako, ano ba hashtag ko? <laughs> Nasali akong
Una?
Oo, di ba?
una. Hmm.
Heto nga. Uh, it, ganito pala ugali na isang baguhan na favorite din ni Jai. Si blind item.
Ay. <laughs> Ay, meron daw.
Pag, pag may, may event siya, pag meron siyang bago ano, pag
Babae.
Feelingera,
babae yan, ba,
Oo.
oo.
oh, babae.
Oo.
Ano, talagang may, uh, maano siya, emote-emote muna. Pero pag may nakita siyang kilala niya, vlogger o press, talagang bumabati siya. Ako po si ganyan, ako po si ganyan.
Oh, ma-P R.
Oo. Feelingera basta para makilala siya, kaya feelingera siya.
Bongga.
Feeling niya kilala siya.
Baka naman ano lang.
Ah, feeling niya
Hindi naman.
Ano?
kilala
Hindi ba?
Ma-P R
siya.
Hindi.
lang.
Di ba normal namang sinasabi sa atin yun, lalo na sa baguhan.
Hindi totoo yun.
Hindi sinasabihan talaga kami
Na ba,
Ay
na lahat
mauunang
kami.
batiin.
bumate.
Oo.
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 O sige, makialam na kayo. <laughs>
<laughs> Ayun na, tapos na?
Clue.
Ay, oh, yun lang, yun lang. Ganun kasimple lang.
Walang clue?
Kasi happy birthday.
Alam ko kaya lang.
Favorite ano mo nga to, di ba? Favorite ano mo to, yung, yung female star.
Young star. A female star.
Uh, happy birthday sa sister ko si Minda Remo.
Favorite. Ang daming favorite ni Jai.
Naku, nakaraan lang. Diyos ko.
Ah.
Yung naka, naka wheelchair.
Ah. Ay, naka-wheelchair.
Ah.
Ay!
Ah.
<laughs> Oo.
Siya ulit?
Oo.
Parang nun ng ano ko.
Hindi na young star yan.
Oh, female star
Hindi baka naman nga
Oo.
na nga.
P R naman niya yun.
Oo.
Female star na lang, di
Ha?
Baka P R niya yun to June.
ba? Ah? Female, bakit ba? Ano ba problema nyo?
Baka, <laughs> baka namumuliti ka.
<laughs>
O, gano'n lang ba sa feeling niya? Feeling niya, ano?
Tatakbo sa barangay election.
Ay ko.
Baka, baka. <laughs> Ayun lang, di ba?
Feelingera agad.
Tsaka ito ba, Freedom Boys Society.
Sino tayo?
Hi, Freedom
Mali ako.
Sweet nga eh.
Society. Uh, ayan.
Tapos na? Nakabati ka na?
Tapos na, oh. Oo, konti lang, wala pa si...
Hala.
Sabi ko na nga.
Oh, next!
Oh.
<laughs>
Mm-mm.
Next. No take two.
Ah, akin yan.
No take two.
So, dapat take one lang ako ngayon.
Toroy. Magaling na artista yan. Pag ganyan.
Ah, eto na nga.
Mm.
Ah, well, nanggaling din to sa pagiging magaling daw na artista. Kasi nga, eh, may daw pa rin.
Bakit may daw?
Ah, nanalo na kasi to ng award. O, sige na, magaling na.
Ay.
Mm.
Pero kasi ang pagiging magaling pa rin, ano yan eh, subjective pa rin.
Subjective. Oo.
O, so nanalo na siya ng mga acting award. Mga ha.
Ay. Bongga.
So, hindi na to, hindi to young star, hindi to local.
Local.
Veteran na to.
Oo.
Actress ito, to make the long story short.
Ah, actress yun.
Hindi naka-wheelchair.
Hindi naka-wheelchair.
Hindi naka-wheelchair.
Ah, nanalo, kakapanalo ng award.
Hmm.
Meron siyang ongoing teleserye at the time. Nanalo ng award.
Ayan.
Hmm.
Do, after that, ay malakas to eh, itong actress na to sa isang network. Dahil talagang parang hindi nababakante.
Ay, alam ko na.
Okay. So, yung sumunod niyang teleserye, aba, naloka ang director.
Hmm.
Kasi meron siyang, ah, meron siyang, anong tawag sa ganon? Parang um, demand, ayan,
So,
Okay.
na NoTake2.
Ay.
Siya, sa kanya nagagaling.
Oo, sa kanya nang galing.
Oh.
Kahit daw, ah, basta kung mag-shoot siya, ayaw niya na may take two pa.
Di.
Hindi yan, hindi yan.
Hmm.
Ayaw niya na may take two.
Hindi raw pala eh.
Kaya naloka ang nawindang ang direktor. Kasi kahit nga naman gaano kakahusay,
Siyempre naman. Hmm.
Pinangungunahan si Direk?
at kahit na award-winning ka, eh kung hindi yun ang bet ng direktor, hindi hindi yung sa taste ng direktor yung na, na i-deliver ng actress, aba, walang karapatan ng direktor na magpa-take two o take three o kung ilan take
Oo, oo.
Pa parang wag relax ka lang.
pa yan. Ayun nga eh. Medyo nakakaano kasi, de.
<laughs>
Yun, so dala, nawindang talaga, talaga daw ang direktor sa actress na ito.
Hmm.
Ano nangyari?
Yan.
Oh.
Ah, uh, hindi naman na nai-report sa akin kung na-take two, pero may ganon. Parang may diskusyon doon.
Na nag,
Siyempre
Oo.
nagdidemand siya sa Direk, walang take two ha?
naman.
Mm-mm. So siguro, sa tagal ng teleserye, eh, ka naman na nagkakamali,
Ah,
Baka take
no?
ayan.
three agad ang gusto.
Ha?
Baka alaw, baka doon sa mga eksenang intimate, ayaw niya ng take.
Hindi naman maka-intimate tong actress na to. Oh. Ano, be?
<laughs> Kaya sabi niya,
Oh. Para,
Clue.
kukunan yung kissing scene, ganyan. Ah, Direk, walang take two, o ganon.
di alam,
Hindi ganon.
ko parang karamihan naman ng mga eksena to, mga talakan o mga emote-emote.
<laughs> Ah, edi clue na, clue na.
Ah.
Oh. Ano pa bang clue? Basta award-winning actress siya na uh, parang kung titingnan mo, malakas sa isang network dahil hindi talaga na babakante halos.
Babakante. Ah.
Oo. Tapos,
Favorite mo ba yun? Hmm.
Ito?
Paparat
hindi.
Hindi.
Sino pa parati ko nakikita?
Wala na. Ano na lang, ano din to, hindi lang siya yung malakas, yung kanyang mga ibang um,
Ha?
Ay!
Package deal.
package deal. Ganun na lang po.
Mm.
Ito.
Ah! Yun na. Tama na si Jai. Okay, so, ayan ang aking
<laughs>
Patingin nga.
dahu, mga kamarites.
Talaga?
At gusto ko lang uh, batiin ang ating kaibigan na si Chuck Gomez na nag-birthday
Happy birthday!
Hi, Chuk!
noong September ten.
<laughs> Okay.
Okay. So, happy birthday, Chuck!
Oo.
Love you! Yan.
Ito.
Oo.
Oh, talaga naman.
Yan.
Hindi sila mapakali.
Mm. Next!
Mm.
Ang baho!
<laughs> Ang baho.
Grabe naman yun.
Oh, kanina yung baho. Nangangamoy ka na, ah.
Napaka, napaka-judgmental mo
<laughs>
Oo.
naman.
Ayan no, judgment.
Wala pa ako nakwento.
Grabe.
<laughs> Wala pa ako nakikwento.
<laughs> Ayan na agad.
Yes.
Eh, pag narinig yung kwento, I'm sure ganun din ang masasabi nyo.
Okay, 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 okay.
Ito na, ayon sa aking reliable source, very reliable source. Ibig sabihin, nandoon talaga siya.
Mm. At naamoy niya.
Eyewitness siya. Ay, hindi pala eyewitness.
No. <laughs>
No sweetness!
No, sweet.
<laughs> Eto na ang eksena.
Kaya niya.
Siyempre, di ba, pag nasa taping naman talaga, mapapelikula, mapateleserye, may mga tent kung saan doon ang holding area ng mga artista.
Hmm.
Meron din tayong tinatawag na portalet. Ang portalet, di ba?
Mm-mm. Ay!
Oh, ang portalet, di ba, parang, ano yun eh, as...
<laughs>
Naalala naman tuloy.
Oo.
Ang portalet, siniset up lang yan eh, na parang may ini-inidoro.
Yes.
Oo.
Pero in fairness ha, base sa naging experience ko pag nagtitaping before, iba-iba talaga, depende sa supplier ng portalet eh.
Oo.
Di ba merong portalet na kasyo, yung ano, sakto lang, mainidoro, yun na yun.
Meron nga may aircon.
Merong iba yon, may na-experience namin yan, may aircon, ang ganda talaga, parang may linoleum pa, tapos may laba-lababo, ganun yung magandang portalet.
Mm-mm. Mm.
Ito naman, hindi niya na nakwento kung maganda o tsaka ang portalet. Ang nangyari daw, may isang uh, dancer actress.
Dancer act. Okay.
Yes, may isang dancer actress na naging trending din naman siya ng bonggang-bongga. Tapos, ang setup kasi, oh, halimbawa, ito ang tent, <laughs> tapos ito ang
<laughs>
Talagang amigo, ah.
portalet, ganyan katabi. Oh.
Talaga.
Mga amigo.
Ito, ito ang tent, ito ang
Oh.
Ala, grabe ah.
portalet, magkatabing ganyan.
Oh.
Si, si dancer actress, hindi ko na mapangalanan, si dancer actress daw, dumumi, pasintabi po ah, sa mga kumain.
Hindi naman ikaw pwede naman portalet.
Yun na nga, dumumi sa portalet.
Oo, di pwede, ah.
Eh.
Hindi talaga pwede.
Oo.
Dumumi sa portalet. Ay katabi ng
Hmm.
Eh.
Ako pasintabi sa mga kumakain.
tent. Pasintabi po, ah, kaya nga Ambaho eh. O, di ba? Ako ngayon sabihin niyo sa akin ngayon na judgmental ako. Mas matindi pa yung reaction niyo, di ba?
Correct.
<laughs>
Dumumi sa portalet. Hindi ngayon kinaya kasi umalingaso yung amoy sa tent na parang lahat ng mga artista, ang cutie, Ambaho, ano to, ganyan-ganyan. Alam mo, naloko daw talaga yung mga ibang artista kasi binubuhat yung mga tent, pinalabas lahat, nilipat sa malayo talaga yung tent.
Sino yan?
Inilayo dun sa portalet.
Ano yung
Hmm.
Al
taping o shooting?
Taping ito.
Dapat naman din nila oo.
Hindi na siguro kinaya talaga, pero kahit
Oo, grabe naman.
Dapat malayo naman yung portalet sa tent.
pa, sa ano nga ba? Wala bang C R talaga at all dun sa location?
I'm sure meron.
Hindi, hindi ko sure.
Oo.
Wala ako dun sa teleserye na yun eh. Oh!
Ay!
<laughs>
Yun ang clue. So, hindi sa pangako sa'yo. Huwag kayong ano.
So, sino yan?
Tagal na nun ah.
Sabi mo na hindi ako ano, mapalagay.
Correct.
Hindi ako mapalagay, oh.
Mm-mm.
Ayan.
Grabe naman yun. Hindi naman ginagamit ang portalet sa ano.
Ayan ang pa mga
Pang
<laughs> Inis na.
marites.
patingin nga.
Ayan.
<laughs> Alam mo, tatawa kayo pag nabasa nyo.
Oo. Alin dyan?
<laughs>
Yang nasa taa, ayan, may guhit.
Ayan.
Ay, oo naman.
Ah, bigla,
So,
Hindi na.
bigla, hindi,
okay lang na pag siya yung durumi?
Parang nasa karakter siya.
hindi. Parang hindi mo naman, parang nung nalaman mo, parang, ah, kaya naman pala, o parang gano'n.
Pagtatakhan, oo. Hmm. Parang, oo. Talaga gano'n reaction ko din.
Ang dami
Oo.
Um,
daw talaga. Talagang alam mo, sabi talaga ng mga ibang artista tsaka ng production, bakla no na amoy na, napasplit talaga kami, te.
oh.
Ayun ang magandang clue doon.
Hindi ko alam kung ano yun. Yun ang sinabi, yun ang sinabi sa akin.
<laughs> Ay, dancer actress eh.
Yun ang clue.
Oo, si oh.
Napa-split.
Ah.
Dancer actress eh. Ano bang mga ginagawang madalas ng mga dancer na babae? Mag-split, oh.
Ay, hindi. Sa amin kasi ano, freestyle.
Ay, okay.
Hello! Hula-hula na po kayo sa Hashtag Ambaho. Batiin ko lang syempre ang Hermes Salon, University Tower to Galicia Street, España, Manila, ten A M to nine P M. Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña.
Ba't pa ganyan nagiging sweet ka?
Oo.
Kasi kailangan sa endorse. <laughs>
<laughs> Go ahead. Sorry, sorry. Sorry, go.
With the Hermes Salon, University Tower to Galicia Street, ten A M to nine P M, Monday to Sunday, Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, Premier Drip, opo, sa uh, Tower five ng S M North, meron sila at sa iba pa, Sir Glenn Recto po yan, syempre. Maraming salamat din sa uh, Beauty Derm, Mami Ray, September twenty-three, kita-kits tayo dyan sa S M General Santos. Kasama ko si ano, uh, Jessie Salvador, kapatid ni Maha, si Tao Reyes, si Darla Soler, si E A Guzman, Bubay Pipita, at si Jelai Andres.
Wow.
Kita-kits tayo dyan.
Okey.
At syempre, Babatay Milk Tea at ang Yam-O.
Yan po.
Mm.
Oh, ako na. Sana yan.
Ay, hindi pa pala. <laughs> Akala ko.
Sinaway.
Sinaway. Mainit-init pa ito, mga beshi.
Hmm.
Ay, sa'yo yan.
Ang init-init.
Sa kamakay, sobra kasi very recent lang ito, di ba?
Kumakanta rin?
Uh, medyo, pero mas kilala siyang mag, nag, nagtitrending din ang mga dance, mga dance ano niya.
Ah.
Dancer actress din ito,
Ay,
Ay.
pero ibang level.
hindi dumumi.
Hindi naman.
Birds of the same?
Pero nagkalat sa loob ng pinag-uusapang uh, worldwide na laro ng mga
Nagkalat.
Ah.
sikat, o di ba?
Ah, so sa FIBA ito.
Sa FIBA ito.
<laughs> Eh kasi, yan na lang naman talaga ang ano.
<laughs> yun, yun, oh, yun ang number one clue.
Correct.
Itong actress na ito napasaway na siguro sa sobrang na nadadala siya ng paghanga niya doon sa mga kagagwapo ng mga malaga, mga malagriego na mga
Oo.
So, sino ang mga pumunta doon?
itsura.
God.
Talagang ang ang ina, ang complimentary ticket nila kasi malapit doon sa may court.
Courtside.
O courtside na ganyan, nandun lang sila.
Mm.
Alam mo naman naglalaro. E di syempre may mga may mga referee doon at may mga coaches na ayaw nung pakalat-kalat.
Mm.
Ang gagawin daw nito ni sexy actress, dancer na controversial, talagang bababang ganyan, tapos papapicture ng ganyan, nagaganyan-ganyan siya.
Yan na nga yan. No.
Eh, syempre, nakakaabala doon sa mga
Siya na.
Naglalaro.
naglalaro at saka doon sa mga nagbibigay ng, ng coach,
Siyempre, siyempre.
Alam mo,
ng
Hmm.
ang nega niyan ngayon.
instruction, et cetera, et cetera, ganyan. So, sinasaway siya pero dead. <laughs> Oh, yung galing nila!
Ah, wala.
Oh, di ba? So yun, pa, pa, paano ang ganun? Papa-selfie, ganyan, ganyan. Habang ongoing ang game, ha?
My God.
Din. Oh, di ba?
Alam mo, parang nega ang mga chika sa kanya talaga lately.
Ewan, pasaw, pasaw,
Oo.
Nowadays.
pasaway nga talaga siya siguro.
Kaya ano ginawa,
Totoo.
So, sinaway naman, pero pinagsabihan, pero inulit pa rin, hindi lang isa o dalawang beses niyang ginagawa.
sinampal? Ah, taga sa
At saka talagang naka-high heels yan, ha?
Hmm.
Oh, ang ganda pa ng clue. Naka-high, may resing naka-heels yan. Talagang sasalampak daw ng ganyan para lang mag, mag-video ng ano.
Para lang maka-emote siya.
Kaya hashtag
Oh. Oh, sinaway
Sinaway.
sinaway.
pasaway.
Papansin din si ano.
Ah.
Actually. Pero 'di ba nag naging date niya yung kanyang naliling na ano na isang politiko from the Chuchu. Tapos nung makakita siya ng mga kagwapuhan, parang doon na lang
Ah.
Alam nyo, hindi na to clue, giveaway na.
siya nagbabad.
Pag hindi nyo pa nahulaan
<laughs>
Hindi ko alam na agad ni ano eh.
mga kamarites, ewan ko
Diyos Marie
Ni
na.
nabanggit po sa mga kapwa ko Uragon o di ba Luzon, Visayas, Mindanao.
Nicola eh.
Jeric De Lucientos and uh, Roger Esmer dyan sa Connecticut at saka kay uh, Joy Young sa New Jersey, Lolita de Dios Katsuki sa Japan, Ate Jackie La Chica and Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia, Ricardo Avena dyan sa L A, o di ba?
Dita Diyos. Ah, and L A.
At lahat po ng mga pupuntahan at guguluhin namin yan sa mga darating na panahon. O, yun na. Doktora Jessica D ng Ideal Vision, Doctor J.
Hmm. And
Ricasata and Doctor Sheila Ricasata ng Faces and Curves. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yun lang po. Thank you.
Ay, pahabol ako.
ah.
Mm.
At si Anna Base, magpalakas. Ayan.
Okay mga Marites, hula na kayo. Magbabalik po ang
Marites University!
Marites University!